So yun, good evening mga katropa. Bigyan ko lang kayo ng update sa aking personal vlog. At ito na yung ano, dahil marami nagtatanong regarding sa aking buhay, no? At syempre, nahimik ako, tahimik ako, ilang panahon na rin. So hindi ako nag-ano. So ngayon na po ay formal na pong sinasabi ko sa inyo na kami po ng aking live-in partner ay hiwalay na po. Kung kaya't napapansin po ninyo yung mga post ko, picture lang ng mga anak kong dalawa at saka ng akin, at wala yung ex-wife ko. So yun, so kami po ay hiwalay na. At syempre sa hindi pagkakaintindihan, so siya po ay may kinakasama ng iba ngayon. So wala po tayong magawa, naging desisyon niya po yun. Ang ipagpalit tayo sa iba, ipagpalit kami sa iba. So nag-usap naman po kami regarding sa bata. So walang problema sa bata, hiraman po kami niyan. So bilang siya pa rin yung nanay, syempre ako yung daddy. So yun po yung aming sitwasyon. Kaya ngayon po ay nagliligpit po ako ng mga gamit niya. Kanina po ay nag-usap kami. So susuli ko sa kanya po yung kanya mga gamit na ipinundar nung time na kami ay nagsasama pa. So ako naman po sa part ko, syempre magpupundar ako ng sarili ko para sa amin ng mga bata. Yan. So yan po yung mga gamit niya. I-ready ko na po. Yan naman po mga gamit na yan, ay gagamitin din ng mga anak namin yan doon sa kanila, sa bahay niyang uupahan. At syempre, para sa akin naman dito, bibili rin ako ng para sa akin. Ayun. So, yan po. Nire-ready ko na po. Yan. So, dadalhin niya yung TV dahil kanya po ito. Yan, sa kanya po kasi yung TV na yan. So, yung share ko, ibabalik niya sa akin. So, kanya na po yung TV. Babalik at bibili na lang din tayo ng atin bago. So, ganun din po sa ref. Yung ref po, nag-usap na kami. Babayaran ko na lang sa kanya yan. So, yun. So, yan. Akin na po yan. Bayaran ko sa kanya. The rest, yung mga platong iba. Dahil hati naman kami na binili niyan. So, hindi na raw niya kukunin yan. So, yun. Atin na yan. So, at yung mga, yan. Yung mga stop toys, yung mga laro ng mga bata. Soon, magagamit nila yan. So, papadala ko po sa kanya lahat yan. Para syempre, totally, kanya na po yan. Ayun. So, at syempre, ano pa ipapadala natin sa kanya? Yung kanyang gamit, paborito niya ito eh, salamin. Dito po kasi siya nagsiselfie madalas. So, binili niya talaga ito, matagal niya pinagplanuhan bilhin to. Dahil mahilig siya mag-selfie-selfie at saka magsasayaw sa harapan ng salamin. So, yun. At isa pa po na kanyang madadala ay yung binili namin kay Papa, yung sa kanyang Papa, dun sa aking Biyenan. Yun. Buhay pa siya. So, ito yun yung black color to. Storage box. So, yan. Papadala ko po sa kanya yan. Itong dalawang maliit sa akin na po yan. Ayun. So, marami po siyang dadalahin. At ito nga. Yun. Tapos yung mga unan niya. Kanya po kasi yan. At carpet. Nasa loob na po nito. Yung carpet nilagay ko na. So, kanya po yun. Sa loob, yung mga damit niya, sinalagay ko na rin po dyan. At yung the rest, doon ko ilalagay sa storage box. So, yun. So, yun po yung update natin ngayon. Malungkot man, pero ganyan po talaga ang buhay natin, mga katropa, no? So, yun. Update ko po kayo sa susunod. Thank you po. Magandang gabi sa inyo.